D I Y MOTOBLOG. Mga ka-motoblog, no? Uh, bali lalabas tayo ngayon sa para maglalamove, no? Bali umalis tayo ng bahay, magnanay na. So meron tayong first booking dito lang, dalawa, galing Cabiao, no? Uh, dalawa siya, isang Cabiao to San Jose del Monte. Ang shipping fee niya three hundred ninety-nine. Then yung isa Cabiao to Guiguinto, Bulacan, ang shipping fee niya two hundred seventy-seven. So ito yung makikita nyo dito yung ano, yung ating booking, isang box ng tsaa saka mga jersey papuntang Guiguinto, Bulacan. So ayun mga kamotoblog, drop off lang natin ito mga kamotoblog.
A few moments later.
Ayun mga kamotoblog, andito tayo sa ano, Guiguinto, Bulacan, sa harapan ng munisipyo, no. Eh problema, di, di tayo makakapasok sa looban. Papakita ko sa inyo kung bakit. Yan. Yan yung mga ninanakaw na pondo ng flood control. Pagka inabot yung filter mo dito, wala na. Mamatay na yung motor mo mga kamotoblog. So hindi natin isusuot. Pinapunta na lang natin yung magpipick up ng item. So ito yung pipick upin niya. Itong dalawa. So yun, uh, update ko kayo mga kamotoblog. Mga kamotoblog, no? Uh, bali meron na tayong one-third booking. Uh, nakuha natin siya sa ano, Marilao papuntang Jaen, Nueva Ecija. So ang pamasa uh, shipping fee niya ay four hundred forty-four. So kinukuha na natin siya ng kasabay. Naglolo ko yung application ni Lalamove. So pag i-slide mo siya, bumabalik lang siya, balik lang ng balik. So ayaw niyang ayaw niya mag-countdown, no? So ang gaganda pa naman ng mga booking sa San Jose del Monte. Merong papuntang San Fernando four hundred plus, tapos Santa Rita five hundred plus, ah San Miguel meron din. Ang gaganda ng booking, di natin, di natin ma-swipe mga kamotoblog kahit na Isa pa lang yung booking natin pabalik. Ewan ko, nagloloko raw yung ano, application. So, pati yung mga ibang Lalamove driver, ano, ganun din ang reklamo. Nagloloko nga raw yung application. So, pinatay muna namin yung application. Problema, binuksan namin after ten minutes, ganun pa rin. Nagloloko pa rin. So, baka magalit na yung kinuha, yung binook ko na, na ano, frozen. Papuntang ano, kain. Baka magalit na kaya ano, lumarga na ako, hindi na ako naghintay ng kasabay. So, didiretso ko na tong third booking natin mga kamotoblog.
So ayun mga kamotoblog, di na tayo kumuha ng pang-apat na booking dahil nagka-problema nga yung application ni Lalamove, no? So bali, ito yung first booking natin. May binayaran tayo ng four hundred, second booking three hundred, four, yung third booking four hundred seventy. Then ito yung gross income natin mga kamotoblog, nasa one thousand one hundred seventy pesos. So hindi natin na-meet yung target na one thousand five hundred. So ile-less natin yung cash consumption at saka yung top up. So bali lalabas yung ating net income ay nasa seven hundred ninety pesos mga kamotoblog. So ayun mga kamotoblog, salamat sa Diyos sa panonood. Sana nakatulong tong video na to. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para update kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.